Ah, pakiulit na ho.
<laughs>
Aha.
Ganito, ang sabi niya, si Oli ay mapagmahal.
Ayaw na na. Ayaw na na.
Lola Basa.
Masayang kasama. Malakas tumawa.
Aha.
Yun nga lang, ayaw na niya ng pisikal na lambingan.
Ah.
Sawa na raw siya. At hindi na bagay sa edad. Kapag matutulog na, gusto niya ay kwentuhan lang. <laughs>
Ah! Ah!
Ay, tawan-tawa din sa Tatay Ray eh.
Paano yun? Paano yun? Paano yun?
Bakit sa ayaw mo? Ang sayap kaya ng lambingan bago matulog na, nanay.
Ay, yakap, yung ganun.
Ayaw mo na ng pisikal na pagmamahalan?
Yakapan na lang.
Oo.
Yakapan na lang ang kwento.
Yakap lang.
Ganun lang daw pag yung salita. Halik.
Oh,
Ale.
Akbay. <laughs>
hayakap ay. Oh, ganun na lang, salita na lang.
Yakap na lang. Ayaw mo na ng kiss?
Gusto ko nga yun eh.
Ay, yun naman pala eh.
Ah!
Gusto ng kiss.
Oh, physical.
Eh, kala ko ayaw mo ng pisikal na lambingan.
Oo.
Yung ano. Oh.
No further questions, Your Honor. <laughs> Gusto niya lang. Pero kiss, okay sa inyo yon. Bakit gustong, parang gustong gusto mo ang kiss?
Kasi may kiss na may pakiramdam mong masarap eh.
Di ba talaga naman, pag kinis ka ng taong mahal mo, ang sarap sa pakiramdam.
May love. May love kasi.
Yes.
Totoo naman yun.
Yung may kilig ba?
May pakiramdam eh.
Yes.
Kilig, ligaya,
Kilig, oo.
Kaya.
kapayapaan, di ba? Yung parang nakaka, nakakakalma ng pakiramdam.
Ramdam yung pagmamahal eh.
Imagine mo yung stress ka sa araw, tas kinis ka nung mahal na mahal mo.
Oo.
May kalma yon, di ba?
Yeah.
Yeah.
May tamis.
Oh.
Mas, eh, ikaw ba, masarap ka ba kumis, Nanay Oli?
Oo naman.
Yeah. Oo naman.
Okay. O, yung tatay. Hanggang ano na lang daw po, tay. Yakap tsaka kiss, kwentuhan, hanggang dun lang, tay.
Ah.
So, kayo po, okay ba sa inyo yon o hindi? Mga hakbangers, akyat
Aba!
Oh, baba.
o baba?
May nauna umakyat dito ah!
Oh.
Wow!
May nauna na sabay taas ng pantalon eh.
Oh.
Akit agad ah!
Oh, sandali, sandali.
Ay.
May dalawang nag-iisip.
Ah, sandali oh.
Oh.
May dalawang <laughs> nag-iisip.
Huwag ko itatalo sa balon ah.
Oh, ulitin natin, mapagmahal siya, masayahin, malakas tumawa, pero hanggang kwentuhan at yakap at halik lang ang kaya niya.
Aha.
Ayaw niya na daw ng iba. Tay, akyat o baba?
Ano pa, akyat o baba? Ano ko? Ay, dalaw!
Oh!
Teka lang, ayaw pa, ayaw pa, mai hindi pa naiwan yung isang pa eh.
Okay lang po.
Naiwan, naiwan.
<laughs> Hindi mo ba?
Naiwan niya isa pa. Sabi niya,
Naiwan.
Ay, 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 tinut, ay, bumalik.
sabi niya, pero parang okay pa rin yung halik eh.
<laughs>
Tsaka yung yakap, kaya lang, pero gusto ko din yung halik.
May tamis.
Bumalik.
Oh, bumalik eh.
Aakyat po kayo. Ay, baba.
Ay, bumaba.
Naku, tumalon.
Pag naiiwan yung paa mo, te, para ka nagpapagpag na aso, ha?
Oo nga. Ta- tanungin na natin si Tatay Ray. Tatay Ray, bakit ang tagal niyo po dun sa ano?
Sa pwesto nyo kanina.
Magdesisyon.
Iniisip ko yung halik.
Oh, halik po eh. Halik, hanggang halik na lang daw tsaka yakap.
Halik! At saka yakap.
Oh.
Napakasarap.
Oy, ba't bumaba po kayo?
Ay!
Kung, ah? Bakit bumaba po kayo?
Ay, sama na na amoy eh. Ayaw na. <laughs> Ayaw ko na.
Pag nagka, bakit po? Pag nag-partner po ba kayo? Pag if ever magkaroon kayo ng partner, wala na, parang wala na yung kiss, wala na yung gano'n.
Hindi naman.
Ayaw nyo rin ng kiss?
Eh, alam mo naman sa ating mga ano, eh pagka tayo eh nagmamahal, lahat eh kasama na natin yun eh.
Oho.
Paghalik,
Yes.
Mm.
dampi sa kanya, pagmamahal, nan, ar- aruga, nandun na yun eh lahat.
Hmm.
Mm.
Yes, totoo po.
Eh kaya lang, yung sinasabi nga nila na, sinasabi ng ano na, hanggang doon na lang siya.
Yung best friend. Hanggang doon na lang ho.
Mm.
Parang hindi maganda.
Ah, hindi. Kumbaga sa inyo, kulang ang pagmamahalan pag gano'n.
Oo, siyempre, nangangailangan din ng mga,
Oo.
Ayun, oo. So, no, no, no further question, Your
alam niyo na kung ano ibig ko sabihin.
Opo, opo.
Honor.
Naiintindihan po na lahat.
Opo.
Salamat po sa inyong paliwanag, <laughs> Tatay Ray.
Anong, ma- anong masasabi niya doon, Nanay Oli? Sa mga sinabi niya?
Sa sinabi niya.
Ha! <laughs> Pa- parang, parang ano daw, parang kulang daw kasi
Ano?
Kulang eh.
parang daw, kailangan din daw nila ng lambing.
Sa, sa edad ba naman namin, maghahanap pa ba siya ng ibang bagay? Hindi na. Kailangan eh yung ano na lang. Yung pagmamahal at pag pangangalaga sa kanya, kung sakasakali, hindi na kailangan yung, ano, edad pa eh.
Oo.
Katulad ko, seventy na, pwede pa. Di, di na.
Ah, so may kailangan din natin i-consider yung, yung physical na kakayahan ng mga tao.
Mm-hmm.
Mm.
Parang mas mat, iba yung kakayahan ng lalaki sa kakayahan ng babae. Kung hindi ako nagkakamali, tama ba yon?
Oo, magkaiba.
Kasi 'di ba may yung mga babae, 'di ba may edad na hindi na katulad sa kunyari sa sa kakayahang mag-anak, 'di ba yung babae may edad na hindi na sila makaanak. Pero 'di ba yung mga lalaki na kahit late na nagkakaanak pa sila?
Pwede pa, yes.
Parang pag nag-menopause na.
Yes.
Oo, so yung ganon.
Mm.
So siyempre may mga may limitasyon ng kakayahan ng mga katawan, 'di ba? Kaya hindi mo rin natin mapipilit pag
Yeah.
Yeah.
ano, oo. Pero si tatay kasi gusto niya ng lambingan.
Gusto niya pala eh.
Oo.
Oo, halik pa.
Oh, pero kaya niya ng kiss, tatay, tsaka yakap-yakap, kwentuhan.
Yeah. Ah.
Eh si tatay yung number two, Papito.
Papito.
Papito, ba't po kayo napababa? Pa paulit, paulit daw from the top eh. Mula tayo yung sumayaw tayo, kumanta si T J. Ano ho?
Ah, si, ano lang, ano daw po, yung puro ano, hanggang kiss lang, hanggang kwentuhan na lang daw po.
Ay, question. Puro lang daw halik, yakap. Pag matutulog, hanggang doon na lang ho.
Matutulog.
Wala na hong iba.
Bumaba po kayo.
Kiss, akapan, lambingan,
Oo, hanggang doon na lang daw.
So, ibig sabihin ay hanggang doon na lang, wala na ng pagmamahal. Parang kumupas na.
Hindi, may pagmamahal pa din po.
Hindi, may, may pagmamahal.
Pagmamahal pa rin.
pagmamahal.
Yung yakap tsaka halik.
Love with kiss and hug. Yun daw.
Oo, hanggang doon na lang daw po.
Sabay hug.
Eh merong kumukupas din yan, ika nga, di ba? Oh, kaya ang sabi niya, ay kwentuhan na lang.
Opo.
Oh, hindi ako kontento ron.
Oo, kwentuhan.
Kasi kung magkukwentuhan kayo, matutulog na lang kayo.
Eh, may punto si tatay. Kasi mapapagod ka kakwentuhan, mapapagod.
Kung magkukwentuhan lang tayo, eh matutulog na lang. <laughs> Grabe itong mga... Yung edad nyo, grabe din ang linyahan nyo, no?
Oh, pero...
Kung ang mga nagsabi niyan, imagine ko nagsabi ng mga linya niya, mga Gen Z, mga bagets,
Oh.
Oh.
bash na bash yan sa ano.
Pero di- <laughs> dahil sila.
Pero dahil... Dahil sila, oo.
Eh.
Pero hindi po ba ang konsepto of growing old with someone, love goes beyond anything physical na? Hindi po ba ganun?
Ay, hindi po, hindi po.
Ah, hindi. Ah.
Pagka ang, pagka ang husband ay tumatanda, bumabait sa kanyang asawa, sinusunod ang kanyang gusto.
Hmm.
Di ba?
Hmm. Hmm.
Kontento ba sila ron?
<laughs> Depende na lang siguro po sa makakapartner ninyo.
<laughs>
Pe, eh, oh, depende.
Oo.
Diba?
Depende nga.
Yeah.
Depende. Kanya-kanyang journey naman in love
Yeah.
Tama ka, oh.
yan. Opo.
Hindi, ang mga babae hindi pare-pareho, right?
Opo.
Oo.
Meron talagang mapagmahal, merong hindi magmamahal, nakikipag-away, inaaway ka, o nag-aaway kayo. Talang ganun eh, mag-asawa, di ba?
Mm.
Mm.
Hindi nawawala yun, right?
Mm-mm. Oh. May mga may mga taong, syempre may mga katulad niya, sabi mo nga iba-iba, may taong okay sa akin yun, ay hindi hindi okay sa akin yun kasi gusto ko sanang partner yung may physical intimacy pa din.
Mm.
Mm.
May mga lalaki din naman katulad ni number one, okay sa akin kahit ang, ang physical intimacy ay hanggang yakap at halik.
Yeah.
That will be more than enough basta may love.
Isa lang, yes.
Tama po na Tatay Pancho?
Po.
Eh, Mike po, tatay, pare.
Tatay mo.
Opo.
Okay po tayo, Tatay. <laughs> Kasi umakyat ka eh. So, sapat sa inyo yon, Tatay.
Oo.
Kasi sabi mo kanina, ikaw ay magbibigay ng labis-labis. Tuturuan mo siyang, bibigay mo lahat ng pagmamahal mo sa kanya eh.
Pagmamahal.
Ah, unang-una po eh, kapag natikman niya o naramdaman niya ang halik ko, eh, kikiligin siya. Sapagkat ako eh, Mister Suave at may bigote.
Yeah!
Iba.
Mister Suave nga eh.
Iba si Tatay Pancho. Halik pa lang,
Oo, iba.
Yes.
kikiligin na. Oh.
Oo. Pero kasi alam mo, pag, pag katulad nga sinabi, pag love mo yung tao, di ba, yung kahit, kahit wala na nga kayong talagang nagagawang physical dahil sa inyong edad, di ba yung may mga ganun yung ang magical ng love, they still stay together forever.
Yeah.
Yeah.
Yung kahit magganunan lang.
Yes.
Yung parang sa The Notebook, di ba?
Kahit nga, di ba nga yung iba nga yung asawa nila ni hindi na nila nakakausap dahil yung asawa ay ni hindi na nakakakilos at nakakapagsalita.
Yes.
Mm.
Pero nandoon sila, magiging kapiling habang
Yes.
Correct.
buhay, di ba? Kahit wala ka ng, kasi yun daw, di ba, yung, yung, may, yung mamahalin kita at sasamahan kita, sumpayan, kahit wala ka nang naibibigay.
Yun.
Kasi di ba, dar- darating ang panahon, lalo na pag ang swerte nyo na hindi na kayo physically strong, Pero magkasama pa kayo. So wala ka nang mabibigay eh, di ba? Kung hindi ka na physically strong, pero kahit wala ka na, kahit di mo na ako napagsisilbihan, I vow to stay with you and love you until the end of time.
Yes.
Tama.